What's up mga bro? Mainit na sagutan sa palitan ng diss nila Shehyee at Abra. Kamakailan lang nung February fourteen. Valentine's Day naglabas si Shehyee ng kanta at title is Aubrey. Nilabas niya yung kanta na ito at ito pala ay pang-diss kay Abra. Grabe yung sulat ni Shehyee dito mga bro. Nadamay yung nanay ni Abra, tagos na tagos kay Abra dahil masyadong dark ang unang verse ni Shehyee sa kanta na ito. At sa gitna at dulo ay sinasabihan si Abra na magbago dahil hindi ganyang Abra ang kilala namin. Maganda ang pagkakasulat ni Shehyee sa kanta na yon. Mahusay at matalino. Makikita at maririnig nyo sa kanta na never niya binanggit ang pangalan ni Abra para iwas demanda din ang ginawa niya. Kasi nga, dinamay niya ang nanay ni Aubrey. Kaya puro Aubrey ang pinagsasabi niya.
Maisang rapper na kulang sa pansin, season vet, pero tasteless mga bagong patikim si Broski. Masyado na salty, gusto mo bang ako pa'y mag-asin? Sige sa sa Miss Youth, gusto mo ng issue, mag-ubusan tayo ng magazine. Bra! Alam niyo
Pagkatapos ng isang araw, February fifteen naman at twenty-four hours ang nakalipas ay naglabas si Abra naman ng diss back kay Shehyee. Ang title ay Tarshey. Dito bumawi si Abra laban kay Shehyee at matindi din naman ang diss na ginawa ni Abra para kay Shehyee. Dito naman is nadamay ang anak at asawa ni Shehyee na si Ann Mateo. Sinabi niyang siya ang nauna kay Ann B, pinutokan sa pusod, at may patama na naman siya sa mga S B nineteen. Sinabi ni Abra sa unang verse pa lang is, "Huwag tularan ang Gento."
Stilong Marites, di ba sabi ko sa inyo, ingat sa iniidolo, wag tularan yung gento. Kape
At sinabihan ni Abra na yung fans ng S B nineteen ay Team Bakya.
Ayan, pasimpleng paghingi ng simpatya sa fans ng Team Bakya para kahit papaano ina siya.
Malakas din ang diss back ni Abra kay Shehyee. Kayo mga bro, sino sa tingin nyo ang nanalo sa unang round ng diss back nila? one zero para kay Shehyee or one zero para kay Abra? Comment down below mga idol. At ito nga pala ang mga comment sa diss track ni Shehyee na Aubrey. At ito naman yung mga comment sa diss track ni Abra na Tarshey. Ano sa tingin nyo mga bro? May second round kaya ito? Sabay-sabay tayo mag-abang mga bro. At sa kalagitnaan ng bakbakan ni Abra at Shehyee, may biglang may sumulpot na post. Makikita natin na nag-post si P-Bus at nakalagay is, "You know the drill." Alam naman natin yung line na yan is sa P S P. At biglang nag-shared post din si Badger na, Pangil sa Pangil twenty twenty-five? Masusulot ba ng P S P ang ganitong laban, Abra at Shehyee? Masusulot kaya ni Pibas ang laban na to na dapat sa FlipTop mangyayari? Kung nagustuhan mo ang ganitong video, please like and subscribe para updated sa mga hip-hop issue. At soon gagawa tayo ng mga reaction video at sana masuportahan nyo ako mga bro. Maraming salamat at see you sa next video.